Hello guys! Ako nga pala si XER-X, isa sa mga nangangarap at nagpipiling vlogger. Honda Click one two five user ka ba? Especially sa version three? Well, para sa iyo tong video na to.
Pwede na!
Bilang isang rider, naku-curious ka ba kung gaano pa nga ba kalayo ang tatakbuhin kapag oras na nag-blink na ang one bar ng ating mga motor? Well, pareho tayo. Kaya naman aking ginawa ng video kung gaano nga ba kalayo pa ang tatakbuhin ng one bar o pag nag-blink na ang one bar ng ating mga motor. At kung gusto mong malaman, siguraduhin mong tapusin tong video na to. Paglilinaw lang po, ang mga bagay, tao, lugar na makikita nyo sa video, mga produkto, ay wala pong kinalaman sa eksperimentong ito. Ginawa ko po to para makatulong sa ating mga kapwa rider at sa ating mga Honda Click one two five user kung gaano pa nga ba kalayo ang tatakbuhin kapag ka oras na nag-blink na ang one bar nito. Para alam natin at hindi tayo kabahan kung gaano pa nga ba kalayo ang tatakbuhin ng ating motor bago ito tumirik. At kung sakaling magustuhan mo tong video na to, baka naman pwedeng paki-follow and like mo na rin ang aking page. Maraming maraming salamat sa panonood. Let's go!
So what's up mga Lodi? Ah, ngayong araw titignan natin kung gaano ba kalayo yung tatakbuhin ng motor natin hanggang sa ito ay mamatay pagka nag-blink na yung empty. So kagabi, ah, pagkatapos kong bumiyahe, sinadya ko talaga na hindi muna magpagas para makita natin kung gaano ba talaga kalayo pa ang tatakbuhin pagka nagsimula na siyang mag-blink o yung pa-empty na talaga siya. Ang gagawin natin ngayong araw na to, eh, titignan natin kung gaano pa ba kalayo yung tatakbuhin niya bago siya mamatay o tumirik. So, let's go!
Isang litro lang.
Kano, sir?
Isang litro lang. Magkano isang litro?
seventy-one.
Unleaded? Unleaded? Pwede ba rito? Dito ko ikakarga eh.
Pwede dyan, sir.
Ha? Hindi pwede? Kala ko.
Nagkakarga sa ganyan.
Ah, okay. Hindi. Kala ko pwede. Ah, hindi pumayag dun sa may ano, dahil hindi raw sila nagkakarga sa ganong lagayan ng galon. So, hahanap tayo ng ibang gasoline station. Yung pwedeng ah makargahan kasi kailangan may reserba tayo bago natin gawin to, kasi pag tumirik tayo tapos walang gasoline station, ako napakalayo na itutulak natin mamaya. Kaya maganda ah may reserba tayo bago natin gawin tong eksperimento na to. So sana pagbigyan tayo ng ibang gasoline station. Dito may gasoline station dito eh. Sana pumayag. Kaso ang haba ng pila. Unleaded. Oh. Unleaded.
Sir, wait lang po. Magpapakarga din po siya.
Ah, okay, okay, okay. Kala ko hindi aatras eh. Pwede ba sa galon dyan magpakarga? Okay.
Yan, mas pa ganun. Para nakaayos. Ang hirap sa
Unleaded boss, sixty. Panghuhugas ko lang ng motor.
Sa atin sa atin lang to.
Oh, sixty. Yun. Buti pumayag. So may reserba na tayo. So, yun guys. Nakabili na tayo ng gasolina para mapagpatuloy na natin tong experiment natin. May reserba na tayo. Ah, sinabi ko na lang na ipanglilinis ko ng motor no kasi baka mamaya hindi na naman pumayag eh. Kaya nagsinungaling na lang tayo. Hindi naman masama magsinungaling eh. Paminsan-minsan lang. Ah, hintayin na lang natin ah, na mag-blink. Mag-blink yung empty. At doon sisimulan natin na uh, iset yung trip A para makita na natin. Para malaman natin kung ilang kilometro pa yung tatakbuhin. So, kailangan pag napunta ka sa isang lugar na inabutan ka ng ganito na one bar na lang o kaya nagbi-blink na, dapat uh, alam mo kung ilan pa yung tatakbuhin mo para hindi ka nababahala o kabahan.
Kasi nga naman, no, kapag uh, ang hanap buhay mo ay ang pagdadrive ng motor, delivery, uh, M C taxi rider, eh may time talaga na hindi maiiwasan, lalo na nagmamadali ka or meron kang namang uh, di inaasahan na nakalagay sa upuan mo, yung nakatape, syempre tatamarin, o kaya nakatape o kaya nakatali, syempre tatamarin ka ng tanggalin yun. At kung iniisip mo na kakasya pa yung gas mo, talagang hindi mo na siya tatanggalin. Sasabihin mo na lang na uh, kapag ka ano na lang, kapag ka na-deliver ko lang, tsaka lang ako magpapagas. So, parang ano yun eh, uh, ang tawag dito, sugal. Kasi hindi mo alam kung hanggang saan talaga aabot yung gas mo, di ba? So, ginawa natin tong video na to para sa mga delivery rider, sa mga M C taxi rider, na, na mga na mga naka-click version three, kasi version three itong motor natin, no? Para dito natin malaman yung uh, talagang kung gaano pa kalayo yung tatakbuhin. Nag-blink na siya. So, isi-set na natin ngayon. Yun, zero zero na siya. Nagsisimula na siyang mag-blink, no, guys. Nag-blink na siya, so dito malalaman na natin kung gaano pa kalaki yung tatakbuhin hanggang sa mamatay siya.
Makakita lang ng pasahero eh. Biglang liko, hindi man lang lumilingon, tsaka nag-signal muna. Pasaway talaga to mga driver na to, kala mo hindi mga professional eh. Kaya ang daming na-aksidente dahil sa mga ganyan eh. Pero mo, biglang liko tapos preno. Eh, hindi man lang nag-signal light. Kala mo mauubusan ng pasahero eh. Ganda ng buko. Magkano buko, boss? Nararamdaman ko na guys. Pumupugak-pugak na yung motor natin. Papatay-patay na siya oh. Wala na, patay na. Ayaw na umandar. So, oh, papatay-patay na siya guys. Wala na, namatay na. Ayaw na talaga umandar guys. So, ah, uh, dito tayo inabutan ngayon ng ano, pagkamatay, ayaw na talaga niyang umandar. Gagawin natin, tatabi natin ito para maitulak.
Yun. After ng mga ilang oras na pagdadrive, no? Tapos, grabe, mula alas otso, anong oras na ngayon? Alas dose pasado na, na ilang oras din tayo nagda-drive. Eh, ngayon lang siya namatay. Maya-maya, i-check natin kung ilang kilometro ba talaga yung tinakbo natin. Hindi rin pala madali guys kasi uh, bukod sa nakakapagod, grabe ang init at saka yung mga traffic na dinaanan natin. So, eto, kakarga na natin siya, no? Kasi feeling ko talagang tuyong-tuyo na talaga. Uh, na. Hintayin-hintayin lang muna natin bumaba yung gasolina, no? Yan. Tapos mamaya check natin kung ilang kilometro yung tinakbo natin. The moment of truth. Yo, makikita nyo ah. Pero try natin kung ilang kilometro yung tinakbo. So hanapin natin yung trip. Trip A. Eh guys, oh. forty-eight point seven kilometer ang tinakbo natin. Mula nung umpisang umpisa na nag-blink siya, sinet natin tong trip A para makita talaga natin kung uh, gaano ba kalayo talaga yung tatakbuhin natin para hindi tayo nangangamba. Sakasakaling mapunta kayo sa mga lugar na alanganin, yung walang mga, ga-, mga gasolinahan, walang gasoline station, so pwede pa kayo tumakbo ng forty-eight kilometer.
point seven. Tapos ang average na tinakbo natin, average consumption natin, forty-nine point six. So, yan guys, no? Kung nagustuhan nyo yung video na to, syempre, si-, baka pwedeng paki-like and share naman. Tapos, follow mo na rin ako kung nagustuhan mo tong video na to. Tapos, yun lang. Hanggang dito lang siguro tong video natin na to, no? Maraming maraming salamat sa mga panonood nyo. Thank you guys.